Hi, hello po followers and viewers. Dahil maraming trabaho ng mga ilang araw, pagod much kami. Kaya naman, oh, binigyan kami ng hadiah ng amo namin. <laughs> Ayan. Dahil sobrang daming pagod namin. Kaya siguro naawa na yung amo namin dahil ang dami namin trabaho. Halos ilang araw kaming pagod. Kaya binigyan kami ng hadiah. <laughs> Yan. Tip sa amin ng amo namin yan. Ba, malaki rin to sa atin ah. Pag kinonvert mo yan sa pera natin, malaki-laki din yan. Ah, di ba? Thank you, madam. Thank you, sir, sa hadiah. Ah, di ba? <laughs> Mamaya magbibili kami, lalabas kami ng kasama ko. Bibili kami kasi mayroon kaming tip. <laughs> Bye-bye na mga followers and viewers. Thank you so much. Thanks for watching.